Kamong mga asawa gani, dili mo masigig balik-balik og istorya anang nangahitabo kagahapon nga sala sa inyong mga bana. Sige balik-balik. Kada gamayng away, lalis, ibalik tong sa unang nakasala imong bana. Gamay sipyat, balik na pod sa mga karaang istorya nga nasipyat imong bana. Gamay ra kaing bikil. Mura ka katong tape recorder day. Balik, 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 balik. Kabalo ba ka ng mga lalaking mabungol, mga na? Di man na sila ganahagsig. Balik-balik ang mga istorya nga nahuman na, nasulbad na, nasabutan na, na okay na. Mga batasan man kay ni mga asawa pod usahay. Oh! <laughs> Mura ako, di ko ko kabasol sa mga bana. Na mamiya ani mga asawa, mga baba, murag mga Armalite. Dili ba ka period og usa ka topic nga nahuman na, na okay na, gisabutan na, nga di na mag-usob, magbinut na. Pagkahuman, inig lalis og balik. Balik na po ng istorya. Balik, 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 balik. Makabalaw na mo kay mga jay. Na mo na mirisin mo, biyaan mo sa inyong mga bana kay inyong mga baba, murag mga tadtaran. Di gyud maundang. Mamerang sipyat sa bana, di ra mo ana-anaon, mamoyboy na dayon mo. Baliko na po tong iyang mga sala, katong manag-uyab pa mo, katong before mo gikasal, human mo gikasal, pagpanganak ni hangtod karon. Nagulang na mo, hapit na mo mo-retire sa kalibutan, balik-balik atong istorya. Unsa man na, oy! Walas pagkabalaw ning mga asawa. Dapat, ang mga nahitabo sa una, past is past. Ang importante, paspasan ka sa imong bana. Mao na. Tingala mo, di na mo ana-anao sa inyong mga bana kay mga baba man kay mo sa nga tada. <laughs> Merese! Di na mo hilabta sa inyong mga bana kay gagmay sipyat, mga baba ninyo, murag mga lobot sa manok. Balik-balik na ba ninyo mga istorya? Di na lang mag-create og mga bago nga topic kanang fresh. <laughs> New. Something exciting. Something productive. Balik-balik atong ten years ago nga sala, fifteen years ago, twenty years ago nga sala. Balik-balik. Ako'y banasos. Iskat Stefan ko na inyo mga baba. <laughs> Ako'y bana no? Unya ingon na akong asawa. Kanang baba, di mahumag ratatat. Di mahumag yaw-yaw. Og dili atake og hubak, di mo undag istorya. Oy! Para masumpa, paum-umo naglagay. <laughs> Hilom lagi na. Munay solbad sa problema. Basta gali mga asawang yawit-witan. Muna yung buhaton dong. Kung buyagon nimo, dili mo tuo. Kung imong istoryahan, dili mo unday. Ah, pao mo maglagay diretso. <laughs> Magkabusok lagi na. May lagay na nga, undang na niya ayaw. <laughs> Merese, merese, merese. Kaya mga baba murag mga plaka. Dili mo undang, lagot ko ninyo. Love your husband. Love your wife. Usa ra gos makapalig-on sa relasyon no kanang forget about the past. Move forward. Keep the love to each other burning. And keep loving each and every one. <laughs> Hasta lagi dong na ba na murag armalite paum-uma dayog armas.
Dayo na may mukhaon. Inyo na.
Ay nako mga asawa. Maugod na. Mao po na siya'y panakot sa kaminyoon. Walay lalis, wala po'y lami. No? Kinahanglang naago ng lalis, present ko na sa inyong kaminyoon. Kay sa lalis, na diha mga kasakit, makapagawas ta sa atong gibati, nya murag buhi ka atong relasyon sa usag-usa sa atong bana kay napamagutay interaction sa matag usa. Do, masakitan ka sa mga pulong nga buhian sa imong bana. Masakitan ka sa mga pulong nga buhian sa imong asawa. Pero pagkahuman anang kumbatig nilayugay ninyo sa mga pulong nga inyong gilali sa giawayan, adto ra magyapon na moholpa didto sa higdaanan do. Na. Didto ra gyapon mo magtiwas. <laughs> Ay, nako mga day. Bitaw no, ampo lang gyud ta nga kanang inyong kaminyoon magtunhay hangtod sa kahangturan nga misag likod sa inyong pag uh, Away, lalis, kumbati, makahatag na siya dugang kalig-on, nga bahalag mag-away, lalisay, bastang walay bulagay, ug importante, day sikag makahikap og lagay nga gabitay. Di ba, day? Paom o madong para mahilom. Laitan ko na imong fallopian tube.